Pero it would also seem na bilang local chief executive, tulad sa isang bansa, kaya hanggang kay presidente kami nananawagan na palabasin na ang POGO dito sa buong bansa. It would seem na bilang local chief executive ng bayan. So after pinakilala nyo ang Baofu na may-ari ng lupa sa naging nag-lease sa kanya na Hongsheng, biglang merong bagong entity na Zun Yuan na si Walter Wong. Saan galing yung Zun Yuan na yan?
Your Honor, hindi ko po alam. Nag-apply lang po sila sa office ko po.
Nag-apply para saan po?
Nag-apply po sila para sa mayor.
What's up, mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomALoneTV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Chief Santos, meron po ba kayong record nung unang paglabas ni Mayor Guo, nung bandang teenager sila to Singapore? Ah, okay. Sige po, hindi na lang po tanong, request po ng chair, Chief Santos, pakisubmit ng records nung unang paglabas ni Mayor Guo nung bandang teenagers sila papuntang either Singapore or Malaysia. Kaya po ba during this hearing?
Yes, Madam Chair, we will check right now.
Thank you. Thank you, Chief. All right, Mayor. Nung 2020 noon, no, tumayo po kayong representante ng Hongsheng Gaming Technology Incorporated. In fact, kayo nga po, gaya ng naipakita ng ating mga dokumento, kayo po yung nag-apply para sa LONO, Letter of No Objection, mula sa Sangguniang Bayan nung hindi pa kayo mayor. So, first of all, ano po yung official position ninyo dati sa Hongsheng?
Your Honor, wala po akong any position po sa Hongsheng po.
So in what capacity po kayo nag-apply ng letter of no objection sa Sanggunian?
Your Honor, tinulungan ko po si Hongsheng po bilang ako po yung incorporator po ng Baofu po.
Okay, so bilang incorporator ng Baofu, kayo humingi ng lono para sa Hongsheng. Dahil kahit noon, ano bang relasyon ng Hongsheng at ng Baofu?
Your Honor, pinakilala ko po sila sa previous administration po. Ang relationship po nila ay lessor and lessee po. Supposedly po.
Lessor at lessee ng lupa. Or ng alin po?
Magre-rent po dapat si Hongsheng po kay Baofu po.
So, nung panahong iyon, ang Baofu na ang may-ari ng lupa at ipinakilala nyo sila para makapag-lease ang Hongsheng sa Baofu.
Ang pag-aari, Your Honor, ang pag-aari po ng lupa ever since po si Baofu po.
Ever since ang Baofu ang may-ari.
Opo.
Paano na nakuha o nabili o napagmay-arian ng Baofu ang lupang iyon? Ang Baofu ba ay Filipino company?
Opo, ang Baofu po, isa po akong incorporator po ng Baofu po.
So paano naging pagmamay-ari ng Baofu yung lupa?
Nag-joint venture po kami ni Baofu po, Your Honor.
Sinong nag-joint venture? Ang Baofu at kayo? Sino yung kayo?
Ako po, tsaka yung mga Chinese po na investor po na nasa Baofu po.
Sinong mga Chinese investors yon? Sila ba yung Hongsheng?
Hindi po, Your Honor.
Sino po yung mga Chinese investors na iyon?
Ang Chinese investor po ng Baofu po, Your Honor, si Xi Xingyang.
Sino po sila? Sino si Xi Xingyang?
Siya po yung, isa rin po siya incorporator din po ng Baofu po.
Siya po ay Chino o Filipino?
Chino po.
So ano po yung percentage ng Filipino at percentage ng Chino dun sa Baofu? Kasi sabi nyo ang Baofu ay Pilipinong kumpanya.
Opo, 60% po Filipino owned po.
Sino-sino yung nagre-represent nung 60% na Filipino na iyon?
Ako po.
Kayo lamang mag-isa, 60% ownership.
Opo.
And then 40% sina Xi Xingyang at iba pa.
Opo.
Ngayon, sabi niyo po sa isang media interview na simula nung raid sa Hongsheng, nung February pa, yung unang raid, February 2023, nakaraang taon, hindi nyo na sila pinayagan mag-operate.
Opo.
Pero hindi na nga ba sila nag-operate or nag-operate pa rin sila?
Your Honor, after 2023 po na raid dun sa Hongsheng po, gumawa po ako ng investigation po. Inalam ko po ano po nangyari hanggang sinubaybayan ko po hanggang nasa korte na po yung kaso. Ang hindi ko po inalaw po ng operation po is after itong raid po nung nakaraan po na buwan po.
Pero mula nung Feb 2023 hanggang itong huling raid 2024, during which time gumawa kayo ng investigasyon and then umabot sa korte, nag-operate pa rin.
After po, nagkaroon po sila ng provision license po.
Saan galing yung provisional license?
Provision license po, Your Honor, from PAGCOR po.
So mamaya itatanong din natin sa PAGCOR, ganun ba yon? Kasi sabi nga rin ng kahit ng PAOCC, marami nang, I think it was USEC T, marami nang kinancel na mga PAGCOR licenses ang PAGCOR sa POGO, pero gusto nating malaman ilan talaga sa mga ito ang sumunod at hindi na nag-operate or kinansela di umano pero binibigyan ng provisional license tulad dito sa kaso ng Hongsheng. And in fact, Mayor, meron nga po akong hawak na ebidensya na as late as November 2023, nag-ooperate pa rin. At ito po yung PLDT bill na ito. So, sino po, Mayor, si Walter Wong na nakalagay sa electricity bill na iyan? Telephone bill, telephone bill. Sino po si Walter Wong?
Your Honor, si Walter Ong po, hindi ko po siya kilala. Na-meet ko lang po siya nung nag-courtesy call po siya sa office ko po.
So, nung nag-courtesy call siya, sino daw siya?
Siya daw po yung general manager daw po ng Zone 1.
So, after pinakilala nyo ang Baofu na may-ari ng lupa sa naging nag-lease sa kanya na Hongsheng, biglang merong bagong entity na Zun Yuan na si Walter Wong. Saan galing yung Zun Yuan na yan?
Your Honor, hindi ko po alam. Nag-apply lang po sila sa office ko po.
Nag-apply para saan po?
Nag-apply po sila para sa mayor's permit po. At pumunta rin po si Walter Ong po. May dala-dala lang po siya isang statement po.
Statement ng ano po?
Your Honor, statement po na dun sa nangyari po dun sa Vietnamese po.
Ah, alam ni Mr. Wong yung nangyari kay Elias Danny.
Your Honor, meron pong siya binigay po na statement po sa amin. Pina-receive po sa amin sa opisina po.
Ano pong nakalagay sa statement ni Walter Wong?
Kung maalala ko po, nakalagay po dun sa statement po niya, Your Honor, na puro allegation lang po yung sinasabi po ng Vietnamese po at wala pong nangyayaring torture po.
Paano nalaman ni Walter Wong yung nangyari kay Danny, Elias Danny?
Hindi ko na po alam, Your Honor.
And pagkatapos na mag-courtesy call si Walter Wong ng Zun Yuan sa inyo, bilang siya daw ang general manager noon, ano na po yung naging relationship, professional or political o iba pang relationship ni Mr. Wong at ng Zun Yuan sa inyo?
Your Honor, wala na po.
So sa pagkaalam ninyo, tatlo na yung entities na nag-occupy dyan sa 7.8 or 7.9 hectare property sa bayan ninyo na may 36 buildings. So ano yung pagkaalam ninyo sa relasyon ng tatlong iyan? Ano yung relasyon ng Baofu, Hongsheng, Zunyuan?
Your Honor, si Zunwan po, siya po yung nagre-rent po. Siya po yung nabigyan ko po ng mayor's permit po ng second, third, and fourth floor po.
So mayor's permit ang nag-delineate nung sa presentation ni Dr. Casio kanina na second, third, and fourth floors lamang dapat ang gagamitin sa building.
Opo.
Para saan po ang mayor's permit?
Para sa offshore po, POGO po.
So offshore POGO.
Opo.
So may POGO na pong nagaganap na cover ng mayor's permit dun sa inyong bayan.
Your Honor, yes po. Kasi meron po silang provision license po.
Sorry, provisional license mula sa...
Opo, provisional license po. Mula sa PAGCOR po, nakastate din po doon, Your Honor, second, third, and fourth floor lang po.
Okay, pero ito rin po yung panahon na supposedly canceled na yung POGO license ng aling entity po yung nakanselan?
Your Honor, nung dumating po si Zunwan po, yung dala-dala po niyang provision license po ay valid po.
Yes, so yung nakanselan na Hongsheng, conveniently, pagpasok ni Walter Wong ng Zunyuan na may convenient na provisional license siya, so siya na nagpatuloy. Ostensibly sa second, third, and fourth floor lamang. Pero eventually, naipakita sa raid, hindi lamang doon sa tatlong floors na iyon.
Your Honor, yung sa Zone 1 po, second, third, and fourth floor lang po.
Hindi kaya, Mayor, na yung nakanselan sa Hongsheng, pero sabi nyo nga nabigyan din pala ng provisional license ng PAGCOR, ay kung may ilang buwan na hindi siya nakapag-operate muli pagkatapos ng unang raid, itinuloy lang under the new name, new and improved name of Zunyuan, covered din ng provisional license.
Your Honor, hindi ko na po alam.
Saka bakit provisional license lang ang dala ni Mr. Walter Wong? Bakit hindi lisensya talaga galing sa PAGCOR?
Your Honor, tinanong ko po siya. Ang sagot po niya sa akin, yan daw po muna ibibigay daw.
May dalang provisional license at mag-ooperate sa tatlong floors ng isang malaking building sa bayan?
Your Honor, ang dumating po na ZY po, bago po yung set po ng incorporator po. Nag-present po siya sa amin na may dala-dala po siyang provisional license po na Nakastate po doon na second, third, and fourth floor lang po.
At nung dumating na po yung SEC papers ng Zun Yuan, may nakita po ba kayong pagkakapareho nga sa officers niya at ng Hongsheng?
Your Honor, sa pagkakaalam ko po, wala po.
Sa pagkakaalam ninyo?
Opo.
Sino pong makapagsasabi definitively na walang interlocking directorate between Zun Yuan at Hongsheng?
Your Honor, pacheck ko na po ngayon kaagad sa mga documents po.
Salamat. At kung maisabi ninyo, Mayor, during this hearing.
Opo. Opo, Your Honor.
And hindi nyo ba nalaman na in violation ng mayor's permit ninyo ay ang Zun Yuan ay nag-operate ng POGO hindi lamang sa second, third at fourth floors ng building na iyon?
Your Honor, hindi ko po alam.
Wala bang oversight ang mayor sa inisyuhang permit na sinusunod? Walang bawas, walang sobra, walang kulang ang isang locator?
Your Honor, ang inisyu lang po namin ay second, third, and fourth po. At ang pagkakaalam po namin, second, third, and fourth lang po sila nag-ooperate po.
Hindi nyo po ba minomonitor yon or wala bang nagmamonitor nun kung sumusunod at hindi nilalabag yung mayor's permit?
Your Honor, I think andyan po si PAGCOR din po na nagmo-monitor din po sa kanila.
Definitely, tatanungin din po namin ang PAGCOR, pero it would also seem na bilang local chief executive, tulad sa isang bansa, kaya hanggang kay presidente kami nananawagan na palabasin na ang POGO dito sa buong bansa. It would seem na bilang local chief executive ng bayan, meron kayong hindi lang karapatan pero tungkulin siguruhin na hindi nilalabag ang terms ng mayor's permit.